Aries, Aquarius, ang iyong kaibigan zodiac sign. Kulay, red at silver. Kahulugan, ang red at silver ay nagbibigay ng lakas at matalas na pagpapasya. Ang kombinasyong ito ay nagpapalakas ng iyong kumpiyansa at karunungan sa mga desisyon. Mga masuswerteng numero, number four, number seventeen, at number twenty-three. Taurus, Pisces, ang iyong kaibigan zodiac sign. Kulay, green at cream. Kahulugan, ang green at cream ay nagpapahiwatig ng kaginhawaan at paglago. Hatid nito ay emosyonal na balanse at maayos na daloy ng enerhiya sa paligid. Mga masuswerteng numero, number two, number eleven, at number twenty-seven. Gemini, Capricorn, ang iyong kaibigan zodiac sign. Kulay, yellow at gray. Kahulugan, ang yellow at gray ay nagpapalawak ng kaalaman at nagbibigay ng kalmadong pag-iisip. Tamang timpla ng talino at disiplina. Mga masuswerteng numero, number twenty-five, number twelve, at number thirty. Cancer, Sagittarius, ang iyong kaibigan zodiac sign. Kulay, blue at gold. Kahulugan, ang blue at gold ay simbolo ng espiritual na kayamanan at tagumpay. Pinapabuti nito ang iyong intuition at pananalig sa sarili. Mga masuswerteng numero, number twenty-seven, number nineteen, at number twenty-eight. Leo, Virgo, ang iyong kaibigan zodiac sign. Kulay, orange at black. Kahulugan, ang orange at black ay nagpapalakas ng iyong kakayahang lumaban sa hamon at manindigan. Enerhiya at katatagan ang hatid ng kulay na ito. Mga masuswerteng numero, number six, number fourteen, at number twenty-five. Virgo, Taurus, ang iyong kaibigan zodiac sign. Kulay, white at brown. Kahulugan, ang white at brown ay nagpapalakas ng ugnayan mo sa lupa at sa kapayapaan ng isip. Nagbibigay ito ng balanse at malinaw na direksyon sa iyong landas. Mga masuswerteng numero, number twenty-eight, number fifteen, at number thirty-one.
Libra, Gemini, ang iyong kaibigan zodiac sign. Kulay, pink at navy blue. Kahulugan, ang pink at navy blue ay nagpapalambot ng damdamin ngunit matibay sa prinsipyo. Tinutulungan kang maging bukas sa pakikipag-ugnayan ng may dignidad. Mga masuswerteng numero, number thirty-two, number thirteen, at number twenty-six. Scorpio, Leo, ang iyong kaibigan zodiac sign. Kulay, purple at red. Kahulugan, ang purple at red ay kombinasyon ng kapangyarihan at tapang. Pinapalakas nito ang iyong impluwensya at personal na motibasyon. Mga masuswerteng numero, number three, number twenty-nine, at number twenty-two. Sagittarius, Cancer, ang iyong kaibigan zodiac sign. Kulay, teal at white. Kahulugan, ang teal at white ay nagbibigay linaw sa puso at isip. Tinutulungan ka nitong sumabay sa agos at makahanap ng panloob na kapayapaan. Mga masuswerteng numero, number ten, number eighteen, at number twenty-four. Capricorn, Scorpio, ang iyong kaibigan zodiac sign. Kulay, black at silver. Kahulugan, ang black at silver ay nagpapatibay sa iyong kakayahang mag-focus at magdesisyon. Hatid nito ay proteksyon at katalinuhan. Mga masuswerteng numero, number thirty-six, number sixteen, at number twenty-nine. Aquarius, Aries, ang iyong kaibigan zodiac sign. Kulay, sky blue at orange. Kahulugan, ang sky blue at orange ay nagpapasigla ng komunikasyon at inspirasyon. Ito ay kulay ng pakikipag-ugnayan at pagiging bukas sa pagbabago. Mga masuswerteng numero, number seven, number twenty, at number thirty-two. Pisces, Libra, ang iyong kaibigan zodiac sign. Kulay, lavender at green. Kahulugan, ang lavender at green ay naglalapit sa iyo sa kagalingan ng katawan at katahimikan ng damdamin. Panibagong sigla at paghilom ang hatid. Mga masuswerteng numero, number thirty-two, number ten, at number twenty-one.